Good afternoon mga ka-Voyager. Ah, share ko lang tong video na nakita ko rito sa aking E C D I S. Dito kami ngayon sa may coast ng Philippines. Ito sa may San Esteban, tapat ng San Esteban. Ngayon, napansin ko rito, ito, itong mababaw na parte, ang lalim niya ay nineteen point one meters. May mga nagtutumbukan dito mga Chinese vessel. O, tingnan mo yan. Wala di ba tumatakbo yan? Eh, ano ko yan? Hongfa. Ito naman. Hingda. Ang lang ang pangalan. Ito naman si Shanghai five five five. Ito naman si Dingxin seven. Ito naman. Honghua. Puro mga Chinese vessel dyan. Di ba tumatakbo ko eh. Anong ginagawa nila dyan? Yan, no? Anong ginagawa nila dyan sa banda na yan? Ano lang yan eh. Ilang milyahe. Sukat natin kung ilang milyahe sa Pilipinas. Susukat natin yan eh. Uh, dito. Sukat.
Tropical Orchid, Tropical Orchid, Hu Jingjiao one three nine.
Ayan. May tumatawag sa akin na Chinese vessel. Ano kung ano to? Ah, pakinggan natin. Yes, uh, Chinese vessel. This is uh, Tropical Orchid.
Yes, sir. Request zero six, please.
zero six.
Tropical Orchid, Tropical Orchid, Hu Jingjiao one three nine.
Yes, this is Tropical Or- Orchid. Go ahead, please.
Yes, sir. Good afternoon, sir. Uh, may I know your intention, sir?
So, okay, the passport to port.
Okay, sir. We pass port to port. Uh, possible to alter a little bit to starboard.
Okay, I'll give you uh, more uh, uh, zero on the uh, port side. Thank you.
Okay, sir. Thank you. Have a safe voyage. Back to one six out.
Okay, one six out. Kabayan pala yun tumawag. Ganyan kami rito sa sa barko para safe navigation. Gamitin yung radyo para port to port kami. Ibig sabihin niya, dadaan kami ng kaliwa. Ito siya. Ito siya. Kabayan pala yun. Oh, di, intsik ang ano niya, intsik ang barko niya. Yan ang mga kabayan, no? Intsik ang barko niya, pero ang tao, ang tao Pinoy. Ah, uh, ayan, iwasan ko muna. Adjust ako, punta ako sa bandang kanan kasi port to port, sabi niya. Pag sinabing port to port, dadaan kami kaliwa sa kaliwa. So pupunta ito yan. Yan dito, ganyan daan. Pupunta ako dito, siya punta dyan. Port to port. Ito mga ka-Voyager. Itong inchung inchik na to, sukatin ko to. Ah. Galing dito. Yan o, oh, marker ako. Susukatin ko. Yan. Kung ilan milyahe sa tabi. Yan. Yan. Yan, malapit sa Ano lang to? fourteen point two seven nautical miles. Ito nagtutumpukan na rito mga fourteen to four nautical miles, two seven nautical miles. Ano ang ginagawa nila dyan? Bakit sa marami sila dyan naka, naka ano, halos puro Chinese na lang nandito. Ano, Chinese, puro mga Chinese vessel na lang to. Kung po yan, Chinese. Yan. Oh. Yan. Chinese. Ayan. Chinese. Puro na lang to Chinese dito. Yan, oh. Ewan ko anong ginagawa gawin rito. Diyan sila tutumpo. Hindi sila tumatakbo, ha. Ewan ko anong ginagawa nila dyan. Ayan. Kayo lang uh, humusga dyan kung anong masasabi nyo. At marami dyan nagatumpukan na Chinese vessel. Yan. Puro mga Chinese vessel. Mga Chinese vessel yan. Ayun, nakapunta pag isa. Oh. Ito, papunta pa isa doon sa ano, pangalan niya ay si Taishun eighty-eight. Iyan, no? Anong gagawin nila dyan? Dito na sila. Ito, nineteen point one. Ito, tinatambakan nila. Gagawin nilang isla. Kasi nineteen point one meters lang yan eh. Lalim na yan. Ang distansya sa gilid ay fourteen point two seven nautical miles. So, ilang meters yan? fourteen point two seven. Ang ano, ang nautical miles, one thousand eight hundred fifty-two. one thousand eight hundred fifty-two. So, fourteen point two seven times one eight five two. Ah, uh, one eight five two divided by uh, ano siya sa ano, fourteen point two seven. Ano to? Ano to? Malapit lang to eh. Ilang metro lang to. Ilagay natin sa kilometers. Ayan. Bali, sa kilometer niya ay twenty-six point four kilometers. Ayan. Ang distansya niya dito. Sa, dito sa may San Esteban. Ayan. San Esteban. Nagtutumpukan ang mga barko ng Intsik. Hanep.